Ano, excited na ba kayo?
Nako, kanina pa kami excited na excited, di ba?
Ilang araw ba tayo dun?
Oh, mga 2 to 3 days lang eh.
Di, one week tayo dun. Siyempre, susulitin natin ang pagpunta sa Boracay.
Kulang na yung budget ko ngayon eh.
Ako, sagot ko na. Ako na bahala dyan.
Sige, kayong bahala.
Oo.
Chloe, pasok ka. Guys, sorry ha, medyo nalate ako eh. Nga pala si Chloe, yung bagong magiging kasama niya sa bahay. Chloe, si Yuki, Floyd, Francis, tsaka si Jay. Chloe, hindi ko pala sa'yo nasabi na aalis kami ngayon, mag-outing kami. Baka gusto mo sumama.
Isama ka
Sama ka na!
Salamat sa pag-invite, pero okay na ako dito. Tsaka nakakahiya naman sa inyo magkaka-close kayong lahat. Baka ma-OP ako.
So, sure ka dyan, Chloe. Nga pala, Chloe, hindi ko pala sa'yo nasabi na bawal magdala ng boyfriend dito. Pero huwag ka mag-alala, Chloe. Yung mga yan, mga bakla yan. Diba, girls?
Oo naman.
Oo naman, girl.
So, Chloe, may iwan ka namin dito, ha? Oh, di ba?
Nako, Kuya Charles, huwag kang mag-alala. Wala naman akong boyfriend.
Ah, ganun ba? Oh, sige, yun pala eh. Ikaw nang bahala dito sa bahay, ha. Mauna na kami. Baka malate pa kami. Oh, so tara na, bilisan nyo!
Tara na! Let's go, girls! Let's go!
Baka na.
Bango niya na. Sarap niya na. Kasing bango mo.
Sino ka? Paano ka napasok dito?
Sino ako? Ikaw sino?
Ako si Chloe. Ako bagong tenant dito. Tsaka, paano ka napasok dito? Eh, bawal ang lalaki. Siguro bakla ka, no?
Bakla, iba halikan kita dyan eh.
Sige, subukan mo. Tatama ito sinabi mo.
Kanina pa ako natamaan sa'yo.
Tatawag ako ng pulis. Teka, yung cellphone ko! Bahala ka na nga dyan! Yung cellphone. Saan punta yun? Ano naman sa ilalim? Saan na?
Ba hinahanap mo?
Paano napunta sa'yo yan? Eh di ba kanina nasa kusina ka? Paano ba napunta dito? Tsaka akin na yan. Magnanakaw ka, no?
Buti nga tinulungan pa kita eh. Kit mo pala magalit, no?
Pwede ba tumigil ka? Hindi nakakatuwa.
Ay basta. Hindi mo kinausap, hindi pa rin kita tatantanan.
Bahala ka. Manigas ka dyan. Alis na nga. Tutulog na ako. Ay, salamat. Makakapagpahinga na rin. Malayo dun sa epal na lalaking yun.
Ano ginagawa mo dito?
Kala mo tatantanan kita?
Manyakis ka, no? Siguro pinagsamantalahan mo ako! Pinagsamantalahan mo yung pagkababae ko!
Samantala, OA mo.
Eh, ba't kasi bigla-bigla ka pumapasok sa kwarto ko?
Gusto ko lang naman kasi, kausapin mo ako.
Eh, ayaw nga kita makausap, di ba?
Kahit ngayon lang.
Ang kulit mo talaga, no? O, no, sige na, bukas, kakausapin kita. Mas ka na!
Sure yan ah, bukas ah.
Inistorbo mo yung pagtulog ko eh.
Okay, good night.
Umalis ka na! Alis!
Good night.
Kulit eh. Ay! Tulog na nga.
Ito talaga ang sungit-sungit eh. Pansinin mo naman ako. Uy!
Kailan ko kaya mamimit yung Prince Charming ko?
Di ba nagpangako sa akin na bukas papansinin mo na ako? Ba't ayaw mo ko pansinin? Uy! Ah, ayaw mo ko pansinin ha? Sige.
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
Parang tanga to. Pero ba't mo kasi ako kinis, ha? Siguro talagang pinagnanasahan mo ako.
Paano naman kasi? Di mo ko pinapansin. Kala ko di mo ko nakikita.
Kala mo naman, porket kinis mo ako, magugustuhan kita.
Alam mo, kahit ganyan ka sa akin, ang cute mo pa din.
Naku, tigil-tigilan mo ako. Alam ko na yung galawang ganyan. Galawang chick boy. Tapos ano, pag nakuha niya na yung gusto mo, iiwan niya na kami sa ere.
Di naman lahat ng lalaki ganyan eh. Babae rin kaya.
Dinamay mo pa kami mga babae. Binabaliktad mo pa yung sitwasyon.
Eh kasi, nagpangako sa akin na kakausapin mo na ko eh. Pero, teka nga lang. Ano pala yung nangyari sa inyo?
Naku, napakahabang storya. To be honest, broken-hearted talaga ako ngayon. Supposedly, yung fiancé ko, magpo-propose na siya. Kaya lang, shit happened. May babae siya. At alam mo yung mas masaklap doon, nabuntis niya. Kaya ito ako ngayon, nag-move on. Tinatry yung best na kahit pa paano, bumalik sa dati, maging masaya.
Ah, naintindihan ko na. Kaya ka pala ganyan kasungit. Pero, huwag ka na malungkot. Huwag na tayo sa kusina. Paglutuan kita. Masarap ako magluto.
Ano kasi? Ay, ito, pinaglutuan kita. Mas healthy yan, gulay.
Eh, wala akong sa mood kumain eh. Tsaka baka mamaya may gayuma yan.
Arte naman ito. O, ito na.
Kamukha mo.
I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows, 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it hurts. Shivers, it hurts.
Hello pa. Napatawag ka? Okay naman. Kayo ba?
Ah, okay lang. Napatawag lang ako kasi gusto kong ibalita sa'yo na yung ex mo eh kakasal na.
Ganun ba? Eh di, good for him.
Teka lang, parang di ka ata affected.
Oo nga no. Parang ang saya ko na.
Masaya? O may nagpapasaya sa'yo?
Pa naman!
O siya, siya. Ingat ka dyan ha. Sabihan mo lang ako pag gusto mo nang umuwi dito.
Opo pa, ikaw din ingat ka dyan.
Okay, sige. Bye-bye.
Bye! So kanina ka ba nandyan? Tsaka, bakit bigla-bigla ka na lang sumusulpot? Ibig ba sabihin nun, narinig mo yung pinag-usapan namin ni Papa?
Oo. Ah, so naka-move on ka na pala. Nga pala, Chloe, natatanda mo ba yung sinabi mo sa akin na may magpo-propose sa'yo, kaso hindi natuloy?
Oo naman, syempre.
Gusto mo ba ituloy ko sa'yo?
Nagsasabi mo?
Alam mo yun, para maramdaman mo ulit na yung feeling ba, yung pakiramdam may magpo-propose sa'yo.
Paano mo gagawin?
O ano? Tigil-tigilan mo na yung pangarap mo ha. Oh, di ka ba makarecover? Ha?
Nahilo pa.
Bakit? Ikaw, nag-aapam ka lang, di ka na makakausap. Uy, Chloe, teka, ano nangyari sa'yo?
Si Carlos, nasan si Carlos?
Carlos?
Carlos.
Andito lang siya kanina eh.
Describe mo nga, be.
Yung medyo kimpi yung buhok, tapos matangkad ako ng konti, tapos medyo maputi. Tapos yung mata niya bilugan na nangungusap.
Be, ito ba yung sinasabi mo?
Siya nga! Kuya Charles, si Carlos, siya nga! Siya nga yung hinahanap ko, kuya.
Kapatid ko to. Si Carlos. Chloe, alam mo, sobrang nagmahal lang naman yung kapatid ko eh. Kaya lang, hindi niya na kinaya. Simula nung nalaman niyang kasal na sa iba, yung taong mahal niya. Alam mo, Chloe, sobrang na-depress yung kapatid ko eh. Hindi na siya kumakain. Lagi siya nagiinom. Pinabayaan niya yung sarili niya. Kaya isang araw, hindi namin matanggap. Tinapos na lang niya yung buhay niya.
Ganun, Kuya Charles. Ano ibig sabihin nito? Bakit niyo ako binigyan ng singsing?
Chloe, totoo. Si Carlos nga yung kausap mo. Alam mo, Chloe, sobrang swerte mo. Kasi nagparamdam siya sa'yo. Chloe, itong singsing na to, ito yung dahilan kung bakit nawala yung kapatid ko.
Kuya Charles, hindi. Magkasama kami dito isang linggo.
Alam mo, Chloe, maraming salamat ha. Dahil sa huling sandali, pinaramdam niya yung presensya niya. Chloe, deserve mo to. Alam ko, may dahilan kung bakit niya binigay sa'yo to.